So ngayon Starkada, yan, tuturuan ko po kayo kung paano ikabit ang mini driving light. Ayan, meron tayo ditong Titcore mini driving LED light 2 pieces. Ayan, so bubuksan na natin. Ayan. Yan po yung ayan, LED. Ayan, dalawa na yan. So ang gagawin lang natin ay pagsasamahin natin yung dilaw, no? Ayan, dilaw, puti, itim. <laughs> Siyempre dilaw, ayan. So pagsasamahin lang natin yan guys, yung puti, ayan. Ayan, yung puti, saka itim, saka dilaw, ayan. So tuturo ko po sa inyo kung paano natin ikabit ang mini driving. So kung nga ito ay dito tayo, magkakabit tayo sa motor, ay demo lang ito para malaman nyo kung paano ikabit sa inyong motor. Ito yung kanyang switch, ayan. Two-way switch, ayan. Ayan, so meron tayo ditong battery, pero itong battery na to ay hindi na po nagana. <laughs> So hindi natin matitesting dito, no? So ano lang, demo lang to, demo. Ayan. So ito yung pinaka fuse, no? Para kahit di ka na gumamit ng relay, ito kasi yung fuse, para once na nagka-overheat ay dito yung madadamage lang at hindi yung battery mo. Ayan. Ito na Starkada, napagsama-sama na natin yung dilaw, puti, at itim. Kung mapapansin nyo, yung wire na ginamit ko ay hindi pareho dun sa wire nitong mini driving kasi wala akong dilaw, no? <laughs> At itim. So ito lang yung ginawa kong sample lang naman to, no? So demo lang natin. So tatanda naman natin na dilaw ito at saka yung puti itim. So yung sa switch, so sasamahin natin yon. Yung puti, yan. Ito yung puti. Ito yung puti. Yan.
Then ito naman yung pula. Pula. Ay, itim. So yung itim, dahil wala siyang dilaw, ito na lang yung red. Ayan. So ayan, red dito sa switch, no, yung dilaw sa may mini driving. Ayan, pwede naman yan. So ito yung sample natin. And then ayan, tandaan nyo na lang. So itong black, common. Ito common lahat to guys. Positive to lahat. So itong wire na to positive to lahat. So kung ano yung ilalabas niya dyan, dito magmumula, labas na ilaw yan to. Positive yan sa positive. So itong natitira na itim, ito. Itim ito itim. Doon yung ilalagay natin sa negative. Ito, sa negative na battery. Yan yung itim. And then ito namang black, no? Itong black dyan sa switch, dito natin kakabit sa may fuse, sa fuse na may positive. Ganyan po siya. Ayan. So hindi natin matitesting kasi sira na yung battery. <laughs> So ititesting natin to doon sa motor mismo. Oo. Na ganito yung assemble natin. So tandaan nyo ha, yung negative, no, ayun sa may mini driving wire na itim, no? At yung puti, yan puti, siyempre dun sa puti mismo rin ng wire na mini driving. Dahil walang dilaw dun sa switch natin, no? Walang dilaw. Ito yung dilaw. Pero ang ginamit nating wire ay blue. So dito natin kakabit na lang sa may red. Then yung black, ayan, sa may positive. Sa may positive, ayan, na may fuse. Ayan. Ganyan po yung setup. Tandaan nyo guys, ganyan po yung setup niya. So sana nakasunod kayo. So ititesting natin doon sa mismong motor ito.
kung iilaw siya. Ayan, kasi itong battery ay wala na po, damage na ito. So sinampol ko lang, tinemo lang natin para makita nyo kung paano magkabit ng mini driving light. Kahit wala po kayong relay, pwede itong fuse lang at direct dito sa battery. Ayan, so ito Starkada, ayan, kinuha ko na lang po yung battery ng aking motor <laughs> kasi maraming tao doon at may meriendahan kasi nabilihan, kaya medyo baka ma-disturb tayo or makadisturbo tayo sa kanila dahil medyo maingay sila, kaya dito na lang, kinuha ko na lang yung battery. Ayan. So ito yung black, black dyan sa may mini driving, yung wire ay dito sa negative natin itatap, no, sa may negative. Ayan. Sa may negative po. Ayan, Starkada. So tatandaan po natin lagi pag nilagay natin tong fuse, no, ay sa may positive po yan, sa may positive. Ayan. And then itong black doon sa mini driving wire, ito po yun, ay itatap po natin sa negative, no? So ito yung switch, no? Ayan. Ito yung switch. So yung black, ayan dyan sa positive. Ayan. At yung dalawang puti at pula ay doon sa wire ng mini driving. Ayan. So yun yung ilalabas naman niya yan yung power supply. Ayan. So itatap na po natin. Game na ba po kayo? Ayan. Para malaman nyo kung iilaw siya. Ready na ba kayo? Starkada. Ayan. Yun. Ang liwanag. <laughs> So ayan. Ayan. So nakita po natin. Ito natin siya iharap. Kasi nakakasilaw. Ayan. Ayan po guys. Ayan. So ayan. Puti. Ayan. Ayan. Dilaw. Then iswitch natin. High, low. Oh. Mukhang mahina yung ano. So itong puti niya ay sira. <laughs> Ano ba yan? Starkada, nung pinagpalit ko yung dilaw tsaka yung pula, yung dito sa may wire ng mini driving, ayan, puti at dilaw, no? Pinagpalit ko siya dito sa may switch. Ang iilaw naman po yung puti. Ayan po.
Ayan, yung puti. So ibig sabihin yung two-way switch po niya, ito, yung two-way switch ay sira. Ayan. Ibig sabihin sira po siya. Ayan. So, ayan, nalaman na po natin kung paano magkabit ng mini driving light. Ayan. So, sundan nyo lang po yan. Ayan. So, kailangan yung gagamitin yung wire dito sa may positive ay may fuse para just in case na mag-overheat ay hindi po mag-spark. At dito po ang tama lang sa may fuse. Parang breaker po yan. Ayan. So thank you so much, Starkada. So itong ating switch, two-way switch ay papalitan ko na lang <laughs> dahil isa lang palang switch. So ibig sabihin sira yung switch. O, free lang naman ito eh. Kaya siguro madaling masira. Ayan. So sana nakasunod po kayo dito sa ating demo. Thank you so much. Starkada, ito yung na-assemble nating mini driving at ginawa natin ng wiring. So titesting natin. Ayan. Ito yung switch niya. So ito yun. Titesting natin. Ayan, umilaw na. Ayan, umilaw na Starkada. Kaya lang sira yung kanyang dilaw. Yung switch ng dilaw. So bilhin lang natin ng switch ng dilaw. Pag sinitch ko sa dilaw, ayan, wala. So puti lang. Ayan. Puti lang siya. Ayan. So nakapag-assemble tayo ng mini driving. Ayan, ganyan lang po. Ayan, may fuse po yan.